No, guys, merong taga task force dito. So, nag-inspect lang naman si Kuya. Eh, siyempre, assist lang natin.
Opo.
Check ko kung legit ba yung ano nila, yung inspection, siyempre. So, nahanap ko sa kanila yung permit na nag-inspection na sila na galing sa DOE.
Opo.
So, hinahanap ko po kung ano ang ano to. Ano ba to? Ano lang to eh. Ano, sa mga regas ko to eh. Mga, <laughs> kilala ko yung mga tao. <laughs> Hindi kasama yan.
Kilala niyo po.
Hindi kasama yan. Ano ba to? Eric Espiritu. Ano to?
Sangay lang po kami ng DOE, sir.
Oh. <laughs> Alam nyo ba sir na merong form inilabas si DOE na ang wala po silang nilalagay na authorized na mag-inspection kundi dapat naka-ID pa nga na DOE sir eh.
Opo.
Kaso sir, parang wala sir eh.
Kasi ano sa amin dito, sir.
Gusto mo tawagan ko si Ma'am Ayla ngayon sir?
Sige po.
Si ano?
Si Ma'am Myla po, pwede po.
Si wala naman, wala sir eh, mga supply certificate man to sir. Grabe. Ah, Leo 3 sa kanila to. Ma'am Ayla to ang opisina sir eh. Saan ba dito sir na nag-authorize sir na pwede kang mag ano sir? Na may nakalagay na I authorize na mag-conduct ng inspection from DOE. Pirmado ni Dr. Rino Abad o Pangilinan. Mukhang wala sir eh. Eh, ganito na lang sir, tulungan kita sir ah.
Opo.
Hindi naman ako eh. Ano ba ang gusto mo i-inspect sir?
Hindi po. Kasi lahat po nagtitinda sa amin dito. Sabi, inspection ninyo ang mga nagtitinda.
Ah,
Okay na?
okay.
Tapos, lahat ng nagtitinda sabi,
Opo. Eh,
sige, kasi nagkakalat na po kasi daw yung mga generic, may coastal na, namin ng mga generic.
yes sir, totoo yan. Ah, artista po.
Yan, mga coastal na yan.
Okay.
Bawat tindahan po, nagtitinda po. Ini-inspection po.
Ah, papakita ko sa'yo yung ano ni sir. Meron dapat kasi meron kayo na eh. Naglabas kasi ng guideline si DOE na wala pong ino-authorize si DOE na mag-i-inspect kasi.
Wala po kasi kami dito.
Alam mo naman yun sir eh, di ba?
Kasi po
Oo, eh, ngayon sir, para matulungan rin kita, ito po yung mga permit namin sir.
ay, okay naman po. May ganyan lang po pala.
Oo. Oh, kumpleto kami.
Wala, wala ito lang.
<laughs> Actually sir, explain ko na rin, yung hawak namin is Shine Gas, Regasco, Petron, saka gasoline. So yung supplier certificate namin sir, updated po yan.
Apo.
Yung annual report nga sir, oh, isasubmit ko pa bukas sa DOE yan sir. Kompleto po yan sir.
Opo, opo po.
Ang kinakakataka ko lang kasi nung nag-seminar kasi kami sir, wala, ang inauthorize lang kasi ni DOE na mag-inspect dito is si DOE lang talaga sir eh.
Yung mismong DOE po.
Wala kasing,
Hindi ko nga po din alam sir kung ba't pinapano din kami.
ingat-ingat kayo sir kasi pag makachimpo kayo ng
Yun na nga po sir, yung kanina lang. Sabi, ano, sabi, baka kolorum kayo. Sabi ko, hindi po sir.
actual,
May ID kami dito sir, may papeles kami. Baka masipag kayo magbasa, magbasa po kayo.
pag ano sir, pag yung mga katulad ko na may alam sa batas, medyo mahirapan kayo kasi una-una wala talagang inauthorize si ano.
Kaya nga po.
Actually sir, yung papel na pinakita nyo is from Regasco lang po.
Yun po.
Si Regasco lang ang nag-utos sa inyo na mag-inspection.
Apo.
Normal lang naman yan. Yung ginawa nyo sa Shine Gas sir, tanong ko lang sir, nakakalapit kayo sa loob? Hindi. Oh, bawal nga sir.
Hindi nga po eh.
Sabi ko nga sa inyo, kahit dito sir, bawal kayong pumasok dyan.
Yun nga, bawal yun. Hindi mo po pumasok dito.
Oh, kahit silipin, pero bawal mag-picture sir ha.
Eh, di po kami
Ah, bawal sir kasi unang-una talaga sir, hindi po kayo.
Kasi ang ginagawa muna namin sir, papaalam muna kami bago kami kung ano ang gagawin.
Oo, yun. Di, nagtaka kasi ako sa kanila.
Yun na nga po.
Sabi ko, ba't hindi kayo makaalis sir? May nag-inspection. Sino ba nag-inspection? Sabi kasi nila, task force. Sabi ko, di naman authorized si task.
Pero alam niyo sir, may task force.
Sabi nga nila ngayon, ay inspection daw.
Oo.
Sabi ko, huwag niyong papasukin ha, kasi hindi pwede mag-inspection si task force.
<laughs> Tama.
Si DOE, re-receive ko talaga yan.
Tama.
Papaupuin ko yung DOE, papapasukin. Timbangan ko, nakakalibrate na yan kahapon, nakakompleto na yan. So,
Kasi dun sa Chinese, mga kasamahan namin, nagdodobol.
oh, medyo...
Ngayon, kinakawawa nung nakaraan, binabaan sila ng maraming tao doon. Kinuha yung mga
Oy, sir, ganito nga. Yun nga, sir, dahil wala pang batas na inano si DOE na pwede kayo mag-inspection, ingat-ingat.
Apo.
Kasi pag makachimpo kayo, sir, na yung medyo may alam sa batas, tas ano, baka makasuhan kayo, sir.
Yun na nga eh. Mainitin yung ulo. Yun nga po eh, depende lang po talaga sa utak ng isang tao.
Pwede yan, sir, makapicture kayo. <laughs> Oh.
Yan, may masungit, minsan may mabait, minsan masungit.
Ingat-ingat talaga, sir. Eh, yun nga, tama naman yung ginagawa nyo, pero
Tama. Trabaho lang din po kasi namin sir.
oh. Di, ang advice ko lang, sir, yung pag yung katulad namin na medyo stricto, huwag masyado nyo strictohin din.
Apo.
Oh, yung kung papayag naman na ma-check kasi wala pa kasi tayong batas, sir eh. Kung meron lang batas, bakit hindi eh?
Yes po.
Kahit papasukin kita, sir, walang problema.
Kailangan niyo po kasi di po ordinary na ano, amin yun.
Oo.
Alam po namin mag-inspect kami.
Hindi ko natatawagan si Ma'am Ayla kasi tropa naman talaga kami, regas ko kami, sir. Sa akin lang kasi, siyempre, nabigla lang ako kasi naabala kasi yung deliver ng dalawa kong rider, sir eh.
Mamala. Pasensya na sir, pasensya na. <laughs> Oo, kaya po eh.
Yun nga, eh, tropa naman, wala namang problema.
Bukas po siya sir, pinapanood ko.
Ha?
Maganda kasi po sa mga
I-off mo na.